Hello, magandang magandang umaga po. Dito po ay mag-aalay po sila kay Eddie sa salitang Tagalog at Hapon.
Sa ngalan ng Ama, Santo, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan ng sundin ang loob mo dito sa lupa ng nasa langit.
Pakinggan po natin. Sa ngalan naman ng Anak ng Espiritu Santo. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit.
Kami ng aming araw at patawarin mo kami sa aming pagkakasala. Para ng papatawad namin sa nagkakasala sa amin, at po kami sa sa disgrasya.
Bigyan mo po kami ng aming kakainin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga pagkakasala para nang papatawad namin sa nagkakasala sa amin at ilayo mo po kami sa masama sakit at disgrasya sapagkat nasa sa iyo po ang kaharian, kapangyarihan, kaluwalhatian, magpakailanman.
Sapagkat nasa sa iyo po ang kaharian, kapangyarihan sa kailanman. Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa pinagpala ng anak ni Jesus.
Amen.
Santa Maria, panalangin mo kami makasalanan, ngayon kung kami mamamatay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Amen. Sampalataya ko sa Diyos, makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon kung kami ay mamamatay.
Sampalataya naman ako sa Diyos, anak na si Jesus, nagkatawan tao dito sa lupa.
Amen.
Sumasampalataya sa Santo Espiritu. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara noong una sa walang hanggan.
Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa.
Sa mga makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa.
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Anak na si Jesus nagkatawan tao dito sa lupa.
Kasi humihingi ng pahintulot na kayo ng banalan tunnel laban sa demonyo.
Sumasampalataya ako sa Santo Espiritu. Amen.
Panginoon, maraming maraming salamat po sa paggagabay mo po sa amin, sa pagtuturo ng aking gagawin sasabihin upang hindi ako maligaw na landas at mapunta ako sa tamang daan. Panginoon, naway gabayan mo po kami sa aming gagawin ngayon. Humihingi kami sa iyo ng kalakasan upang makamtan po namin aming hinihingi sa inyo. Humihingi rin po kami ng pahintulot sa mga naninirahan sa lugar na ito, sa nasasakupan ng lupang ito, ang aming kaibigan na si Edwin. Panginoon, igabayan mo po kami lahat, naway walang masaktan o madisgrasya aking mga kasama. Panginoon ko, umaasa po kami sa iyo na ibibigay mo sa amin ang aming hinihingi sa aming pagnanasang ito. Panginoon, maraming maraming salamat po. Bukod tanging kayo lang po ang aming Panginoon na susundin habang buhay. Panginoon, maraming maraming salamat po. Sa Tur, Arepo, Tenet, Operarotas. Sa Tur, Arepo, Tenet, Operarotas. Sa Tur, Arepo, Tenet, Operarotas. Sa ngalan ni Jesucristo kasama Santo Espiritu. Amen. Kung sino ka man na naninirahan dito, na nilikha ng Santo Espiritu, naway kami po'y nandito makipagkaibigan sa iyo at nanghihiling sa iyo ng konting tulong na ito'y para naman sa amin at sa aming mga anak at aming mga kapwa-apuhan. At kayo mga naninirahan dito, kung anong uri man kayo nilalang o espiritong nandito, kami humihiling sa inyo na kayo'y magsuwi na at ito'y ibigay naman na sa amin at kayo'y mamahinga na. Kung ano mang hapon. Domo arigato gozaimashita, ohayo gozaimasu, jamashimashita, arigato gozaimasu.
これの食べ物は全部で食べてください。これもお酒もあります。タバコも座れください。チーもあります。おたつの卵も全部で食べてください。ありがとうございます。お願いします。お願いします。お願いします。OK。な
Ayan, magmula po dito ay magkakaroon po tayo ng bagong ating area.
Kinuha ko no.
Ito po ay area natin na ito ay natagpuan natin po sa Capas Tarlac.
Kasi para naka kunwari.
Isa po ito sa pinagkampuhan talaga nila noon. Kaya lang sa lugar po na ito ay napakarami na raw naunang naunang nag-treasure sa akin dito sa lugar na ito.
One meter eh.
Kaya napakarami ko pong butas na nadaanan at nakita sa lugar na ito. Pero po yung sa kanila ay sabi po ng may-ari ay puro lihis daw. Hindi daw nila natumbok kung hanggang saan dahil sa totoo lang po, miski po sa ibang mga medium na nakilala ko ay pagpunta ko sa lugar na ito ay hanggang tuhod lang daw ang aking huhukayin. Miski po silang lahat. Marami po silang testig na hanggang tuhod lang. Pero hindi po nila natagpuan yon kasi meron silang uh, pagkakamaling
Yan. <laughs>
Marami kasing hawak eh yan.
impormasyon na nakuha. Ang sinunod po nila ay yung mga impormasyon na nahingi po nila sa mga matatandang naninirahan dito at saka po doon sa mga medium na nagsasabi sa kanila na hanggang tuhod lang daw ang huhukayin at makikita na nila.
Yung hindi bato ito. Ito, semento. Yung semento para palikada.
Sa dami po ng sign sa lugar na ito at napakaganda po ng sign sa lugar na ito, kaya po ito yung mga gawa ng tao na nandito sa isa-isang, kung hindi ko po maipapakita ang ibang sign po sa video na ito ay sa susunod pong video natin ay maipapakita ko yung ibang sign. Isa-isa lang pong sign ang maipapakita ko ngayon dahil masyado pong mahabang masyado ang ating magiging video kung ito ay aking lalahad lahat. Ang kagandahan po kasi dito ay pag po nakita mo ang isang sign katulad po niyan, nagdudugtong-dugtong na po, nagtuturoan na po sila kung nasaan. Napaka-basic po ng pagkakagawa ng mga sign dito, kaya napakadali hanapin ang item sana dito na puro giveaways lang daw at nakakalat.
Ito Mukha tayo. Paapang pagpapakita tayo ng Panginoon.
Ang kagandahan po lang kasi sa lugar na ito ay kasama natin yung may-ari mismo. Bali thirty-eight o thirty-eight hectares o thirty-four hectares po itong kanilang lupain na ito. At para po sana sa mga mga treasure hunter na nagpunta rito noon at sa mga susunod pa sana sa akin sa lugar na ito ay ito po ang teknik na sasabihin ko po sa inyo at ipaliliwanag. Kung ibinoon po ng Hapon yan, totoo po yung sinasabi po ng mga matatanda at ng mga nakakita sa atin, sa, sa mga Hapon na nagbaon na kasama pa nila ay totoo pong hanggang tuhod lang dahil nandyan na ang Amerikano
Kasi ano lang yan eh.
Lalaki na lang kung
daw. Na in-order na lang nung Hapon na yon na ibaon na yung kanilang mga dala-dala at sila ay aalis na.
Siya, mal- malit lang siya.
At uh, may mga nakahandang mga sign naman daw na napagkukublihan nila noon dahil talagang dito po ay umabot sila ng dalawang taon na naka, nakabase sa lugar na ito.
Oh, magagalaw, magagalaw, magagalaw. Ayaw mo lang siya. Ayaw mo lang siya. Oh,
Ito po ay uh, isang kampo na napakalaking kampo at uh, hanggang ngayon po ay kinakampuhan pa rin.
ayaw mo lang siya. Ano gusto mo? Putputin na natin ito. Ano? Oo.
Sa kagandahan po kasi sa lugar na ito ay tahimik na tahimik o kahit may lumipad na helicopter ay hindi kayo makikita sa ibaba.
Kasi pag wala, wala naman eh.
Nandito po ang mga triangle na bato na may mga butas sa ibabaw.
Siya naman dito sa butas na ito. Ito sinasabi ko ng malalim.
At nandito rin po yung sinasabi nila sa triangle na bato ay may mga stopper na hindi na kayo kailangan lumampas pat nasa harapan mo na ang, ang item.
Pwede nang nakakuha dito eh.
At may nagsasabi din po sa sign dito na
Kaya lang nandito yung atang natin. Hindi mo arigato.
treasure in the spot po ang nandito.
Gawin na size.
Ang pagkakamali po ng mga unang treasure hunter na sinasabi po natin ay kung hanggang tuhod lang ang hinukay nila, sila po ay nagkakamali.
Hapon yun.
Hinukay po nila ito noon dahil sa hanggang tuhod lang daw.
Testingin muna tayo ng pagkaganda.
Hanggang tuhod lang daw ang pagkakahukay nung binoon.
Oo. Sige.
Pero sa tagal po ng panahon at yan ay nagkaroon ng mga dagdag na mga sanga-sanga, dahon-dahon, tumataas po ang lupa. Sabihin na po natin sa loob ng uh, sixty years, tumaas po ng kalahating metro yung lupa na yan dahil sa dami po naging
Baba, ibaba. Baba sa
Ay natin yan.
compost, dahon, damo na nabulok na rin dyan. Sabihin na natin na sa kalahating metro sa loob ng sixty years ang itinaas niyan.
Pag wala sa ganyan, palitan natin yung ano.
At ito pa, plus po ang lahar.
Off ko muna, ano. Off ko muna, ano.
Ito.
Yung po hindi natin malalaman ngayon kung gaano kakapal ang lahar na tumabot dito. Kaya sinasabi, ginagawa po nilang hanggang tuhod lang, mali na po sila. Kung matutumbok man po nila yon, kulang po sila sa lalim. Dapat po, inestimate na nilang hindi hanggang tuhod lang. Yung iba po hanggang tuhod, hanggang bewang, hanggang dulang. Kung yun po sana ineksakto nilang isang metro, isa't kalahating metro, baka po nakadali sila hanggang dalawang metro po. Kaya ang gagawin ko po rito, pag lumalabas po sa ating gadgets na sinabi niya three meters, ipabibira ko po hanggang five meters yun o six meters. Ito po ang isa na nagsasabi na treasure in the spot. Yan po yung, kumbaga salita po ng Hapon yan, sa sulat ng Hapon, na yan yung O.
Balita pa kan malyari mo.
Letter O po yan.
Kain tinatap.
Kaya hindi lang po sa mukhang dahil po medyo basa-basa ng konti, ito ang kanyang item na sinasabi sa tabi ay ang bato. Na bilog na bilog na nagpapatunay po na may supporting uh, sign siya.
Ito ang talagang legit.
Ito po at ang kataas, sa gawin taas lang po niya, nandun po yung alay namin, no? Ay nag-alay.
Pero ano kung hindi ko napansin niya?
Na tatlong bato na po yan na nagsusupport-suporta sila na talagang yan ay gawa ng tao.
Pupunta dito, nakita ng ilaw niya.
Yan ang legit.
Hindi po K yan, yan po ay O. Kung, kung mababasa ang maigit, maganda ang pagkakasulat, hindi na malino. Ayan po siya, ang una sinasabi na treasure in the spot na sinasabi. Kaya dito po ay iniwanan ko po muna yung treasure in the spot na yun dahil namimili po kami ng mababaw. At itong lugar po na ito na dinedete ko ngayon, matutuwa po matutuwa kayo sapagkat po ito ay pinalinis ko ito.
Wala po ito lang sa
Nagduda po ako sa lugar na ito. May lumabas na napakaganda na talagang hinahanap ng mga treasure hunter. At kahit anong gawin, paulit-ulit ko pong ginawa ito. Yat diyan po itinuturo ng ating gadgets. Yan! Yan pong tunnel na yan ang lumitaw nung pinalinis ko yung mga talahib at damo. Meron pong tunnel na nakago diyan. Yan po ay open tunnel. At ang kagandahan po diyan, yung item ay nandyan lang sa pintuan. Wala po sa loob. Diyan, sa unang hakbang ko pa lang na yan diyan ay lumitaw na po. Nanggigil na po yung ating gadgets. Ayan. Hirap na hirap <laughs> sila kay Eddie kapipigil. Diyan po sa lugar na yan. Bungad na bungad lang po ng tunnel. Pero pinagtataka ko po doon sa loob ng tunnel na yan ay mayroon parang kahon na nandun sa dulong-dulo.
Thank you.
Makikita po natin yung sa dulong-dulo na yung mamaya.
Doon mo gozaimasu.
Kaya lang po ito ay nung pinapasok ko po yung aming kasamahan ay hindi ko na ho pinapasok at ako man po hindi na rin pumasok sa kaloob-looban. Dahil ang hinahanap ko po ay nandito lang sa may pintuan.
Nandito lang sa looban. Karamihan niya nandyan lang yan.
At ang kagandahan po lang magmula sa may pintuan na yan, ilang metro lang po pababa ang huhukayin.
Tatlong metro.
Nandun na po.
Oo.
Nung pong hinukay yan, nang pong palang binuk, nang pong palang kan na yan, ay
Nine.
Nine feet lang.
may nakasulat po dyan na X na nasa loob na nabilugan.
Ganun lang. Oo.
Pala.
Eh, ikaw sa kalahating metro mo na siguro.
Isang bilog na malaki na may X sa gitna ang nandyan sa lugar na yan.
Pag ginanon mo, dalawang metro ka. Woo! Oo.
Nas, nasira naman po kasi nila yung sign na sinasabi nung tao na yon.
Huwag tatawagin ito ah.
Nandiyan sa lugar na yan may X na malaki.
Ayan, eh, posible yan. Oo.
X na malaki na nabilugan. Nasa loob siya ng bilog na may X sa gitna.
Ayun.
Nasira daw nila yon. Yan ang nila. Yan, nakahiga na oh. Bibira pa din.
Dito lang, dito lang.
Nandyan lang po sa <laughs> bungad ng tunnel. At nang tinesting ko pumasok sa loob, talagang hindi po sa loob tumuturo talaga. Talaga pong sa labas naman sa ngayon. Ayan, oh.
Dito lang sa labas.
Mm.
Sa labas lang siya.
Oo.
Hmm. Tayo kasi, ayan, oh.
Ayun, bilis ng ikot.
Talagang kusa na siyang iikot talaga.
Talaga dito lang siya.
Nakapwesto dito.
Oo. Kasi nandito yung X na may bilog, di ba?
Diyan, nakasulat po yung
Diyan siya.
Oo.
X na may bilog.
Kaya doon, nandito lang siya.
Nandito. Wala po sa loob. Nandito. Ayan, tumbok po tayo dyan.
Hmm. Tingnan natin sa diamond.
Yan po ang ating unang titirahin ngayon.
Diamond.
Oo.
Yan ang ating gagawin nating buena mano sa lugar na ito.
Pero sigurado yan.
At marami pa po tayong video gagawin sa susunod.
Rumble.
Oo.
Yan po ay napakaganda at binggong-binggo po ito.
Gold and diamond.
Hit na hits po.
Rumble.
At yan po ay three.
Rumble siya. Tingnan natin yung kan.
Anong gano'ng kalalim? LAKAY EDDIE, pakitingnan nga kung gano'ng kalalim lang.
three meters eh, yung Japanese natin.
Ay, hindi mo na pinakita kung gano'n sa kalalim. Okay. Ang estimate ko po dyan, ang sabi po kasi dati kanina ay three meters.
Yung Japanese.
Ayan po bunganga niya. Diyan po tayo, tayo po ay nagpapasalamat sa Poong Maykapal at ating natagpuan po ito. Miski sa inyo po lahat, maraming maraming salamat po.